Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 25 ng Hunyo, ipinagdiriwang natin si San Guillermo ng Montevergine. Kamusta? Si San Guillermo ng Montevergine, na kilala rin bilang Guillermo ng Vercelli, ay ipinanganak bandang 985 sa Vercelli, Italia. Naging ulila siya sa murang edad at nagpasya siyang mamuhay bilang isang peregrino sa edad na 15. Ang kanyang espiritual na paglalakbay ay nagdala sa kanya sa Santiago de Compostela sa Espanya, kung saan nais niyang italaga ang kanyang buhay sa Diyos. Matapos ang kanyang peregrinasyon, naghanap si Guillermo ng lugar upang mamuhay bilang ermitanyo at nanirahan siya sa kabundukan ng Irpinia, malapit sa lungsod ng Avellino. Doon niya itinayo ang isang monasteryo noong 1119 na naging sentro ng komunidad ng relihiyosong itinatag niya, kilala bilang Mga Ermitanyo ni San Guillermo o ang Kongregasyon ng Montevergine. Ang monasteryo na ito ay kilala sa kanyang mahigpit na disiplina at mahigpit na pagsunod sa mga patakaran ng monastisismo. Si Guillermo ay kilala rin sa kanyang mga himala, kabilang na ang mga pagpapagaling at pagpapalayas ng mga demonyo. Ang kanyang reputasyon ng kabanalan ay humikayat ng maraming tagasunod at maraming iba pang mga monasteryo ang itinatag sa ilalim ng kanyang pamumuno. Namatay siya noong Hunyo 25, 1142 sa Goleto, Italia. Si Guillermo ay kinanonisa noong 1942 ni Papa Pio XII at ang kanyang pagpaparangal ay mabilis na kumalat sa Italia at sa iba pang mga bansa. Narito ang isang dasal para kay San Guillermo ng Montevergine. O Diyos, na tumawag kay San Guillermo ng Montevergine upang mamuhay ng isang buhay ng panalangin at penitensya, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, ang grasya na sundan ang kanyang halimbawa ng debosyon at kababaang loob. Tulungan mo kaming humiwalay sa mga materyal na bagay at hanapin ang mga bagay na mula sa itaas. Nawa'y ang kanyang halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin na mamuhay ayon sa iyong kalooban at maglingkod sa aming mga kapatid na may pag-ibig at malasakit. San Guillermo, ipanalangin mo kami at gabayan mo kami sa landas ng kabanalan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.